Hello sa mga ka-YT dyan. Ayan, wala akong pasok today. Kaya, magtatahi na lang ako. Yung tinutupian ko yung ano, tutupian ko yung aking palda na nabili sa Forever 21. Actually, mahaba siya. Kaya, tinutupian ko siya. Pinuputulan ko. Tapos, tutupian. Tatahiin. Para maganda tingnan. Ayan. So, today is snow day. So, walang pasok. Kaya, ayun, nag-susupport din sa mga ka-YT friends. Tapos, magtatahi. Ayan. Ito yung ano ko guys, libangan while nandito sa loob ng bahay at malamig sa labas. So, madali lang naman siyang gawin. Simple lang siya. Sino magpatahi dyan ng short? Magpaputol ng mga pantalon. Ayan, nandito lang ako. So, ito yung libangan ko dito sa bahay. Pag wala nang maano magawa, ayan. Naghanap ng magawa. Yung anak ko nag-virtual learning. Guys, malapit na. Guys, may palda na ako, guys.
Ayan, maganda na siya. Ayan. Ayan guys. Nabili ko to siya sa Forever 21. Ayan. Mahaba sa akin. Ayan, pwede pang summer, pwede pang simba. Ayan. Thank you guys for watching. Ayan, naputulan ko na siya. Natriman ko na guys.